Walang ibang dapat sisihin si Marcos Junior sa nangyayari ngayong pag-aalsa ng mamamayan sa Mindanao, lalo na sa Davao, kundi ang sarili niya. The only thing that Marcos did when he came to power ay sinayang niya ang kapangyarihang inaatang sa kanyang balikat ng mamamayang Pilipino. Una, nagbumalik siya bilang tuta o puppet ng Amerika. Uh, ipinapahamak niyang bansa sa kanyang digma-digmaan at tapang-tapangan sa China. Pangalawa, pinanumbalik niya ang pag-ari-arian ng mga oligarko, politikong bulok na mga kawatan sa gobyerno at ang mga negosyante na walang uh, sawa sa ganid sa gahaman sa ganansya. Lahat yan binalik niya, restored, baliktad sa ginawa ni Pangulong Duterte. Number three, dahil dyan, lumaganap ang kagutuman. Milyong-milyong Pilipino ang nadagdag sa bilang ng mga nagugutom araw-araw, pero pinagtatawanan lang ni Marcos. Tinatawag niyang, ah, guni-guni lang yan. Ah, kwan lang yan. Ah, kulang lang kayo ng diskarte. twenty-one pesos, mabubuhay na kayo sa isang pagkain nyo. So ito lahat ang pagkawala ng trabaho, pagkawala ng oportunidad na mabuhay ang maraming mamamayang Pilipino, at ang pagsirit ng mga presyo ng bilihin, pagkain, serbisyo, at ang paglaganap po ng kriminalidad muli, at ang pagiging kriminal na ng mga pulis, kagaya ng ginagawa ngayon sa Kingdom of Jesus Christ. All of this ay nagpapatong-patong na. At ngayon, ang pagtitimpi ng mamamayan sa loob ng dalawang taon sa kabulukan, kapalpakan ni Marcos Junior, ang iskandalo niya sa droga, ang kanilang pangingialam ng kanyang asawa at pinsan sa poder ng pagkapangulo niya, all of this ay naging dahilan kung bakit sumasambulat ngayon ang dagundong at daluyong ng galit ng paniningil ng sambayanang Pilipino sa bulok at palpak na gobyerno ni Marcos. Wala siyang ibang sisingilin at sisisihin ito, mga kababayan, kundi siya mismo. Dahil siya ay hindi nararapat na manatili na sa poder sapagkat inuuna niya ang personal na interes, ang pagbabalik ng mga nakaw na yaman, at ang pagwasak sa karapatan ng mamamayan ay pinapabayaan niya, kinukonsenti pa niya, Brother Admar. Kaya ito, ito ngayon ay gabi ng pagpupukaw, gabi ng pagkamulat ng buong mamamayang Pilipino. Ang hudyat ng pagsisimula sa Davao ay hindi na mapipigilan. Lalaganap ang dagundong at daluyong ng pagkilos ng mamamayan na babawiin nila ang ipinahiram na kapangyarihan kay Marcos at babangon ang buong bansa sa pamamagitan ng pagtatayo ng bagong pamahalaan, Brother Admar, mga kababayan.
Ka Eric, magandang isang makasaysayang gabi sa iyo. Si uh, Jade ito, partner, at uh, change court muna with partner uh, Admar at uh, tuloy-tuloy nga ang ating pagtutok dito sa mga kaganapan dyan sa K O J C Religious Compound. Hindi lang ito Ang tinututukan natin itong mala-martial law na paglusob ng uh, uh, kapulisan dyan sa loob ng K O J C Religious Compound, kundi ang umpisa ng People Power, uh, ka Eric, na nagsisimula na ngayon dyan sa Davao City, sa Mindanao, at patuloy nga ang panawagan sa maraming mga Pilipino sa iba't ibang mga sektor at iba't ibang grupo na makiisa nga dito nga sa panawagan, hindi lamang sa hustisya na sinisigaw ng K O J C, kundi ito, uh, partner uh, Eric, ang pagbaba sa pwesto ni Bongbong Marcos Junior at ang pagsasailalim sa hair follicle drug test na patuloy niya ka Eric na nililihis sa iba't ibang mga isyu. Kailan ba magsisimula ka Eric? Kailan ba magsisimula? Kailan ba niya tutugunan itong panawagan ng taong bayan para siya'y magpa-hair follicle test? At lantad na lantad na sa lahat ng mga social media uh, platforms itong mga videos kaugnay nga sa mga ginagawa niya. Bakit hindi siya nagsasalita? Natatagalan ba? Natatagalan ba ang Pangulong Bongbong Marcos na maghanap ng isang uh, doktor o isang eksperto para magsagawa ng hair drug follicle test para iilihis naman at hindi patutuhanan na siya'y gumagamit illegal na droga? Tanong lamang po yan para sa ating uh, itong si Bongbong Marcos Junior Wala na pong respeto ang taong bayan sa kanya. Hindi na tinatawag na presidente. Uh, Ka Eric, ang presidente, ang uh, kasalukuyang uh, leader, hindi na nga leader kasi nga hindi na pamamunuan ng, ma- uh, ng maayos ang bansa.
Pangag.
Sa halip na to unify the Philippine, the, Philip, the Filipino people, ang ginagawa ng leader ngayon ng uh, Pilipinas ay dinidivide niya ka Eric itong ating bansa. Malinaw yan at nagsisimula na nga na maglabas, oh, naglabas na ng kanilang mga pahayag ang sigaw ng taong bayan ka Eric para si Bongbong Marcos Junior ay bumaba na sa kanyang pwesto. Malinaw na malinaw ito.